Magtungo po tayo sa balitang pambansa. Tuloy ang kontrata ng COMELEC at Miru Systems para sa automated counting machine sa kabila ng desisyon ng Supreme Court na pumapabor sa Smartmatic. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi pinawalang bisa ng Korte Suprema ang kanilang kontrata sa Miru Systems. Nilinaw lang daw ng Korte ang kapangyarihan ng COMELEC pagdating sa proseso ng bidding. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Chairman Garcia na balak nilang maghain ng motion for reconsideration. Hinihintay lang daw nila ang kabuoang kopya ng desisyon ng Supreme Court.
Valid ang lahat ng ginawa namin matapos namin ilabas yung disqualification, valid yung nangyari po namin procurement, subalit sa mga susunod na procurement, pagkatapos po nito o pagkatapos itong 2025, kinakailangan maisama na yung pong Smartmatic sa mga procurement po namin.
Yan po ang tinig ni COMELEC Chairman George Garcia. Naghain naman ng petisyon si dating Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice sa Korte Suprema laban sa kontratang pinasok ng COMELEC sa Miru Systems para sa automated voting system na gagamitin sa 2025 elections. Para kay Erice, marami umanong paglabag sa batas ang pagbibigay ng kontrata sa Miru. Ipinagtataka rin ni Erice kung bakit kailangan kumuha ng bagong automated counting machines kahit pwede pa naman daw ayusin ang mga nabili noon sa Smartmatic. Naniniwala rin siyang nananakot lang ang COMELEC nang sabihin itong posibleng mauwi sa mano-manong botohan sa eleksyon sa susunod na taon. Ipinatigil na muna ng Pangulong Bongbong Marcos ng isang buwan ang panghuhuli sa mga e-bike at e-trike na dumadaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Bawal muna raw tikitan, pagmultahin at i-impound ang mga mahuhuling e-bike at e-trike. Ang problema, may mga natikitan na at na-impound na mula nang maipatupad ang ban noong Miyerkules. Ngayong araw naman inaasahang magbibigay ng pahayag ang MMDA tungkol sa palugit na iniutos ng Pangulo. Kaya hindi pa masabi kung mababawi agad ng mga driver ang mga na-impound nilang e-bike at e-trike.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.